Daming berries, oh. Daming bunga, mulberry. Mulberries. Oh, dami. Oh. Daming bunga. Itik sa bunga. Dami. Dami-daming mulberries. Lalaki, oh. Mga pula pa. Sabi na eh. Game.
Sinusubo ko.
Ayan oh. Ayan, itim. Ay, oh. Yung itim lang, maasim yung pula.
Masarap yung medyo maasim.
Naku.
Ay, ang dami.
Sige. Tira ng tira hanggat nandito tayo. Eh, laki oh. Ayun oh.
Hindi.
Baka mabali.
Hindi.
Ay siya, no, mataas. Ayun oh, dalawa. Baka mabali.
Hindi.
Pag nabali, mapapagalitan pa tayo.
Ay, parang may dugo.
Ayun oh.
Pakita mo yung daliri ko.
Ito. Oh, laki.
Tamis.
Ay, puto.
Sana, hindi naman naka-video.
May asay matamis. Ayun oh. Puto lang. Tayo po laglag oh. Kakalaglag.
Kumuha kaya ako.
Nangunguha ka na nga, mangunguha ka pa. Po aking darling, ah.
Pumayag ka?
Nguha po ng mulberries. Dami pong bunga, oh. Dami, oh. Ayun na. <laughs>
Ang laki naman ng plastic na yan.
Eh,
Hamo na. Naliliit naman.
eh po yung may-ari, ah.
Eh, napakaganda.
<laughs>
Ay, napakadaming bunga. Tamo, nagkakalaglag.
Kaya nga po, eh.
Sawa na kami.
<laughs>
Sawa na kayo. Sawa na kami. Ang laki ng plastic. Parang
Saka, iyan po, malalaki. Ba't yung nado doon, eh, malaki down pero maliit ang bunga.
oh, maliliit bunga.
Sa may tapat po ni Hiner na,
Ito ba, misis niya? Opo. Ah.
Yan po yung,
Na ano po ako eh, nabulag po ako.
yan po yung tiga, <laughs> yan po yung tiga luto.
Parang ako. <laughs> Oo nga, masarap pong magluto.
Baka mabali, madam.
Masarap po. Hindi mababali, bendable nga eh.
Bendable.
Nabibend.
Eh, tulungan mo kaya. Kaya nga.